Tapos na kaming mag-coffee, guys. Ito yung routine namin. Tapos, tomorrow, meron kaming victory group. Excited na ako.
Yeah.
First, ano namin, meeting namin ngayong twenty twenty-four, victory group. Tapos, on Sunday daw, after church, may one-to-one kami. So, we're excited na ako, guys. So, we're excited ako sa one-to-one, guys. So, yun. And, alam mo yun, nakaka-excite sa mga ganap dito. Uh, ngayong year na to. Kasi sabi nga namin, di ba, na itong year na to is lahat ng gagawin namin is talagang isasama namin si God sa journey namin. And, um, yun, uh, i-compare rin, excited kami i-compare yung mga nakaraang mga taon na, alam mo yun, nagde-depend lang kami sa sarili namin na parang, okay, simba, labas-pasok lang sa simbahan, pero after nun, yan na naman, yung worries na naman, yung fears na magde-depend ka na naman sa sarili mo or sa kakayahan mo, yan na naman. Tapos kapag may problema, maalala si God, diba? Pero, pero ngayon guys, is ang gagawin namin is lahat talaga ng every decision, every pagsubok, lahat na, kahit may maganda or hindi mangyari guys, talagang, alam mo yun, talagang isasama namin si God sa journey namin. As in, kahit anong mangyari, yun yung sinasabi namin. Alam namin na, syempre, di pa naman, ano, I mean, hindi pa, natin masasabi na super perfect yung life natin, guys, ha. With God lang talaga is iba lang talaga yung kung paano mo i-handle yung mga sitwasyon na mangyari sa buhay mo. But, it doesn't mean na magiging perfect ka na. <laughs> Ganun yung mga, ano, ganun yung mga thinking or iisipin nyo mas malakas to kay God kasi mas malapit siya kay God. Hindi yan ganun, guys, ha. Ang sinasa, ang pag, ang pag, ang difference lang talaga na with God is kahit anong pagsubok kaya mo, pero hindi mo kailangan magpaka-perfect, magpaka-holy na dyan, diba? Hindi naman porket Christian ka na, bawal ka na mag-swimsuit, bawal ka na mag-post na naka-two-piece. Hindi ganun, guys. Okay. <laughs> Kasi diba, typical ng mga Pilipino, mga sabi na, uy, grabe, ano, puro God, God yung sinasabi niya, ganyan, pero bakit ganyan? Nagpo-post pa rin siya na nakahuba, halos makahubad na, or ano, <laughs> masyado pa rin, ano, masyado, mas, mas bold siya ngayon. Guys, with God, grabe yung confidence mo kasi alam mo na si God lagi nandiyan dyan sa, para sa'yo. At sobrang binavalue ka niya. At di mo kailangan magpaka-perfect, guys, kasi kahit anong mangyari, hindi tayo sobrang magiging perfect like Him. Okay? Ang pagkakaiba lang is yun, kahit anong pagsubok mo, guys, kayang-kaya mo, hindi ka mag-worry, hindi ka, kahit anong mangyari, wala kang sisisihin, wala kang ano, kung hindi ipagkakatiwala mo lang kay God. Yun ang pinagkaiba, pero it doesn't mean na kapag so, puro Diyos, Diyos or God, God yung sinasabi mo dito is magpapaka-holy ka na, magpapa-conservative ka na, at takot ka na, hindi ka na pwedeng magkamali. Hindi ganun, guys. Okay? Iwasan natin yung ganong thinking. <laughs> Guys, isa pa, na-appreciate ko yung mga nagpapapray sa akin. Pero na, pinagpe-pray ko talaga kayo mga nagpi-P M sa akin. Pero guys, wag natin kakalimutan na Um, lahat tayo malakas kay God. Ang kailangan lang talaga natin is yung i-dedicate one hundred percent yung tiwala natin sa Kanya at yung relationship natin sa Kanya. Pero lahat tayo, yes, matu- mas maganda, mas marami magpapapray para sa'yo. Pero iba pa rin talaga kapag ikaw yung mag-a-ask, babalik kay God ng prayer.
Personally.
Kasi, oo, perso- iba yung may personal relationship ka rin kay God. Kasi gusto niya yun, guys. Parang wag tayo mahiya na porket feeling natin makasalanan tayo is wala na tayong karapatan magdasal. Magpapapray na lang tayo sa mga taong feeling natin na mas capable or mas mas maka-Diyos sa atin kasi mas malapit sila kay God.
Please pray for me.
Hindi ganon, guys. Okay lang magpa-ask tayo ng prayer, ganyan, prayer request para makahelp, pero iba pa rin pag may personal relationship tayo. Okay, guys? So, yun lang, guys. Kayo lang inaantay ni God magbalik sa Kanya and mag-ask ng anything. At may isa nga ako natutunan sa friend ko na si Sis Ivy na tumatak talaga siya sa isip ko kasi alam niyo naman ako, hindi ako pala ask talaga ng anything, even kay God. Lagi akong thank you, thank you, thank you. Yun yata yung mali ko minsan na hindi kasi ako pala hingi or something unless kailangan ko talaga. Pero nahihiya pa rin talaga ako. Syempre mahiya kasi alam niyo naman kung gaano ka-independent ever since. Pero sabi nga ng friend ko na siguro inaantay lang din tayo ni God mag-ask ng kahit ano sa Kanya na tayo mismo mag-ask ng kailangan natin, ganyan. Parang ako nga, oh my gosh, parang oo nga, no. Kasi lagi akong thank you, thank you, thank you. Never ako nag-ask kasi nga, hindi ko hindi rin talaga kailangan. Guys, hindi talaga ako pala hingi or pala ganyan. Pero yun nga naisip ko, na-remind niya ako na thank you Lord, ginamit siya ni God para ma- ma- ma-remind ako na it's okay to ask din talaga. Yun.